This is Asinas Bulilit Sounds, Idol. D J Sedi Lauleta, Lodi. D J Doxen Music Mix. D J Kweng Lodi. Lodi na, Pet Malupa. Asinas Bulilit Sound, powered by Team Buyon Basco.
Welcome back mga sir. Ako nga pala si five nine T V. Ngayon mga sir is mayroon tayong ni-repair na Bluetooth speaker. Ang brand po nito is Greenlite. Yan, may display po siya at may microphone, echo, mic volume, at ito sa music at power. So ito po siya mga sir. Malaki rin at medyo mabigat. Tapos ito po ang kanyang level. So ang issue nito mga sir, as per troubleshoot, di na po nagcha-charge, kaya na-drain itong battery. Nung na-drain na ang battery, hindi na niya ma-power up to, dinala, da, dinala dito sa may-ari para ipa-repair. So as per checking, nung nag-try ako sa pag-charge dito sa kanyang Type C, hindi siya nagcha-charge. Hindi rin umilaw itong kanyang ito, charging indicator. So nung trinis ko dito sa kanyang charging I C, ay shorted po ang kanyang charging I C. In fact, nung trinay ko nang mag-plug dito ng cellphone charger na Type C, umiinit po itong charging I C na to. So meaning, shorted po siya. Di ko na lang ito bubunutin dahil mahirap ito tanggalin sa ordinary soldering iron dahil ito po ay S M D. So ito, naglagay na ako ng charging module na T P forty fifty-six. Ito sana ang ilalagay ko. So actually mga sir, hindi ko sana to gawing content, pero for sharing na rin para sa mga baguhan na katulad ko, at least kung maghanap sila dito sa YouTube sa kagayang issue na to, mayroon akong may share sa inyo na para pagkukunan nyo ng idea. So dito, since itong kanyang charging module is hindi na gumagana, shorted na, naglagay ako dito ng charging module na T P forty fifty-six, Type C pa din.
Yan, naka-install na nga siya. Binutasan ko lang dito. Tapos, nung na-install ko na ito, chinarge ko ang kanyang battery na three thousand milliamp hour. So, nagcha-charge naman siya at na-full charge niya ito. Kaya lang, nung itinesting ko na sa tugtog, bigla pong mamamatay ang kanyang music sa tuwing lalakasan ko. Hanggang two o'clock to three o'clock, biglang magka-cut off ang charging module na ito. Dahil ang T P forty fifty-six kasi mga sir is meron lang one ampere charging at discharging. So meaning kapag humuhugot itong amplifier na ito sa tuwing linalakasan, humuhugot po siya ng lampas one ampere, kaya siguro ito nagka-cut off. Putulin niya ang power papunta dito. Para lang po siguro ito sa mga maliliit na Bluetooth na isa lang po ang kanyang battery. So supposed to be ito talagang T P forty fifty-six is nakadesign lang sa isang eighteen six fifty battery sa pag-charge. Dahil pag dalawang battery na ang iyong gagamitin parallel, masyado po itong nag-iinit ang kanyang chip. Kaya nga nilagyan ko siya ng heatsink at nagsiserve na rin as bracket para dito sa pagdikit sa kanyang front panel para matibay na rin. So yun ang isyo. Kaya naghanap ako ng ibang charging module na mas malakas nito. At buti na lang may nakita akong ito. Charging module din ito sa T P forty fifty-six. Type C din. At ang kagandahan nito mga sir is fast charge po siya dahil three ampere po ang kanyang rated current sa charging at discharging. So nung trinay ko pag-charge gamit itong dalawang kanyang battery is okay naman, hindi siya mainit. Noong tinisting ko din, pinower up ko ang amplifier niya. So okay na, hindi siya namamatay kahit i-pull pa natin ang kanyang volume control while playing music, hindi siya nagka-cut off. So ito na ang ating ipapalit dito sa T P forty fifty-six. Baklasin ko lang itong module na to at ito ang ating ipapalit. So try muna nating i-charge. So ayan. So itong red na indicator mga sir stands for charging po ito. Tapos kung magpo-full charge na siya, magkukulay blue po ito.
Welcome back mga sir. Ito na ang ating charging module na wirings na natin. Itong module na ito mga sir, iba ito sa T P forty fifty-six. Sa T, sa T P forty fifty-six, mayroon po siyang apat na output para sa charging at discharging. So ito, dalawa lang po. So pinagsama na dito ang charging at discharging. So kung nakita nyo, may tigdalawang wire bawat connection. Ito sa positive, yung isang wire mula ito sa kanyang battery. Tapos ang isang wire papunta dito sa board. Same din lang dito. Negative dito sa battery at negative papunta dito sa board. So ngayon, itetesting na natin. Power on. Yan, kung nakita nyo,
Play by T F card.
front display, may magandang R G B light, rainbow. So ito na mga sir, gumagana na po siya.
God so loved the world.
So naka S D card lang tayo. So cut-cut na lang para hindi tayo ma-copyright strike. So kung napansin nyo kanina, full na ang kanyang volume pero hindi siya namamatay. Unlike doon sa una nating in-install dito na charging module, which is yung T P forty fifty-six, pag nilakasan natin, nasa three o'clock ang kanyang volume is mamamatay po siya, lalo pa pag mabaho ang music na ating pinatugtog. Pag buga ng baho, mag-self protection po ang T P forty fifty-six. Siguro ay dahil na rin sa tuwing bumubuga ng baho ang amplifier nito, humuhugot yan ng malaking ampere sa kanyang battery. Kaya itong T P forty fifty-six na good as one ampere lang sa kanyang charging at discharging. So hindi po siya pwede dito. Magse-self-protect po siya. So ito lang po, maganda po ang charging module na ito. Sa katulad nitong malalakas na Bluetooth speaker na powered by twelve volt. So itong mga T P forty fifty-six, Ito, okay rin naman to gawing charging module sa mga maliliit lang na Bluetooth na isa lang po ang battery na eighteen six fifty. Ginagamit ko din itong T P forty fifty-six sa mga flashlight na sira na ang ayaw na mag-charge. So dami na akong na-install dito. So okay naman to mga sir, matibay din. At ito, ngayon ko lang po ito nasubukan. Sana matibay din to at magtagal para sulit naman ang binayad sa ating customer. Ito, Ragatak, hindi to copyrighted. Yan, kung napansin nyo, nasa maximum volume na po siya or naka max na po ang kanyang volume.
D J Wowie Remix.
Tapos nagplay tayo ng Ragatak. So sa tuwing ibubugan niya ang baho, hindi na mamamatay ang amplifier. So goods na to mga sir, pwede na natin tong isuli sa may-ari. So okay pa naman ang kanyang battery, matagal pa naman malubat. Maglast naman siya up to two hours sa continue playing in normal volume level. So okay pa ang kanyang battery. So that's all mga sir. Extra na po tayo. This has been your five nine T V. Thank you.